Hello guys, good day. At for today's video nga guys, itutuloy natin yung ating coin hunting. At sa unang 200 nga po na kinuha natin dito ay wala po tayong nakuha, bokya. So subukan po natin dito sa ating pangalawang 200 na kukunin. 200 lang po ulit guys para hindi po malahaba yung video natin. Bago po tayo magsimula, maraming salamat po sa aking mga subscriber at sa mga nadadagdag pa po sa subscriber po sa ating channel. Sa mga bago po sa ating channel, welcome po sa Coins TV. At maraming salamat po sa inyo sa suporta nyo. At kung bago ka pa nga lang po at hindi ka pa nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button at paki-like and share po ng ating video. At yung bell button po, huwag niyong kakalimutan para updated po kayo sa mga susunod pa nating coin hunting series. Okay, umpisahan na natin guys.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you.
Sana makadali tayo dito ng hard to find na 2006 o kahit na mga semi hard to find. Okay, umpisahan na natin guys. First coin natin, year 2012. Daming 2012 ah. Next coin, year 2012 ulit. Common. Next coin, 2005. Common. Next coin natin, 2000, hindi ko na makita to ah. 15. Common. Next coin, 2015. Common. Next coin, 2010. Common lang din. 2005. Common. And another 2005. Common lang din yan. 2012. At sa mga kapwa po nating coin hunters, marami pong salamat sa inyong suporta po sa aking channel at sa mga coin vloggers po. Marami pong salamat sa inyong suporta. At maging sa ating mga idol na coin collector. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Okay, proceed na po tayo. Next coin, year 2012, common. Daming year 2012 ah. Puro 2012 to ah. Next coin, year 2012, common. 1996 na naman, no. Madami na tayo nito. Kaya na rin natin dyan. Nakakuha na rin tayo niya sa una, 1996. At hindi na rin natin kinip. Okay, ang ating last coin sa ating first batch, 1998 na no mint mark, common. Okay, proceed na po tayo sa ating second batch. 1998 ulit oh. No mint mark, common. Next coin, year 2012, common. 2009, common. Next coin, 2002, common. Next coin, 2012. Next coin, 2005, common yan. Common lang din. Year 2014, common lang din to guys. At itabi na nga natin to guys. Ito ang ating i-update guys, yung 2014, siya ang ating candidate for updating. Okay, next coin, 2001, common. Next coin, common. And 2001, common lang din. Next coin, 2013, common lang din yan. 2003, common. 2005, common. 2003 na common lang din. Ito yung huli nating in-update sa ating video na napakababa pa ng kanyang price appraisal na nakalagay. 1996, oh. Hayaan na rin natin dyan guys. Marami na ako niyan, 1996. Sobrang dami na. Mga 10 na yata mahigit yun. Pero walang, dapat yung 1996, walang mint mark. Wala pa rin ako nun guys. Puro may mint mark yung aking hawak. At ang ating last coin sa ating coin hunting guys, 2013, common. Ito nga ang ating i-update guys, year 2014. Alamin po natin ang kanyang record sa numista, kung ilan ang kanyang percentage at kung magkano ang price appraisal na nakalagay sa kanya.
Okay. Ito ulit tayo. Punta ulit tayo sa kanya. Andiyan na nga po. Sinerge ko na kanina yan. And that numista. Yan po ang ating 5 piso. Nakalagay dyan lahat ng impormasyon guys. Nickel brass po ang composition ng ating 5 piso. Ang kanyang obverse, lettering, reverse, transition, script. Ayan po, ang edge niya smooth. At ang comment na nakalagay sa kanya. Okay, at diretso na nga po tayo dito sa ating i-update na 2014, 2003, 4, 11, 15, 14. Okay, eto na tayo guys. At ang 2014 ay meron lang isang variant. At ito nga ay reverse 3. Ang kanyang record po ay meron siyang 9% na percentage. So medyo malaki-laki rin. At ang price appraisal po na nakalagay sa kanya sa fine ay 20 pesos. Sa very fine, 20 pesos. Sa extra fine, 20 pesos. Sa AU condition ay 20 pesos lang din po. Same lang po silang apat mula fine hanggang AU condition, 20 pesos. At sa uncirculated ay walang nakalagay. So napakaliit lang din po ng ating year 2014. Maliit pa lang din ang kanyang presyo. 20 pesos. Okay, yun lamang. At ayun nga, bokya pa rin tayo sa ating coin hunting na 200 pesos lang din. Sana sa last 200 natin ay makadali na tayo ng hard to find or semi hard to find. Okay. Yun lamang guys. Maraming salamat po ulit sa inyong pagsama sa ating coin hunting. Keep safe po and God bless.